Sige na sir, pamasahe na lang yun mamaya. Nagbibigay ako ng free ride. Oh, may pasyente ka.
Ha?
Nagbibigay ako ng free ride sa mga ano, lalo sa may mga pasyente.
Salamat po.
<laughs> Pamasahe nyo na lang. <laughs> Sige.
Salamat.
Sige boss, thank you boss. Sige.
Vlogger ka po ba kayo?
Oo.
Ay, kaya napapanood ko. Salamat po.
Sige. Yun, mga lods, no? Nakuha ko pala yan sila sir sa may NKTI, National Kidney sa may S Avenue. Papahatid lang to sila mga lods sa may PhilHealth. Malapit lang din sa may Mother Ignacia, no? So namimiss ko talaga magbiyahe mga lods, makapagbigay ng free rides lalo sa may mga pasyente. Medyo matagal din tayo talagang di nakabiyahe, no? Nakapokus kasi tayo sa mga OFW. So ngayon mga lods, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makabiyahe ng metro-metro lang. So magkaiba man tayo ng paniniwala mga lods, no? Pero parehas lang na din man tayo Pilipino. So deserve nila sir yan. Medyo nakilala rin tayo nila nung pagbaba na ni sir. Siguro na dumaan tayo sa FYP niya, no? So yun lang mga lods, no? Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Grabe ang pera mga lods, oh.